Harapang nakausap ni Pangulong B B M sa forty-third ASEAN Summit ang mga lider ng U S at China, ang dalawang naglalakihang nasyon na may patuloy na alitan sa iba't ibang paksa sa international scene. Ayon sa Presidential Communications Office na iginiit ni Pangulong Marcos kay Chinese Premier Li Qiang ang patuloy na kooperasyon ng Pilipinas sa China. Ngunit hindi anya titigil ang pamahalaan sa paggiit sa karapan-, karapatan nito sa mga teritoryo ng Pilipinas sa South China Sea batay sa international law. Ang pagsusulong naman ng regional peace ang natalakay nina Pangulong Ba- Marcos at U S Vice President Kamala Harris sa kanilang pull-aside meeting sa ASEAN-U S Summit kahapon. At mananatili naman daw ang commitment ng U S na makipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Ah, sa ASEAN-U S Summit nitong Miyerkules din, welcome development sa Pangulo ang uh, trilateral exercises na ginagawa ng U S, Japan at Pilipinas, pati na ang joint statement ng mga bansa sa ilalim ng Spirit of Camp David. Ito ang pinagkaisang security agenda ng U S, Japan at South Korea para tugunan ang peace and prosperity issues sa rehiyon.
As we forge closer and deeper relationships in the coming years, we hope to continue working together towards a region that enjoys lasting peace, security, stability, and resilience.
Sa ASEAN-China Summit naman, ito ang sinabi ni Presidente Marcos sa kapwa claimant country sa South China Sea. Kasama sa summit si Premier Li.
The Philippines, therefore, continues to uphold the primacy of the nineteen eighty-two U N Convention under the Law of the Sea as the framework within which all activities in the seas and oceans are conducted. We once again reaffirm our commitment to the rule of law and peaceful settlements of disputes.
Bukod sa U S at China, nagkaroon rin ng bilateral meeting si President Marcos Junior kay Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Personal namang inimbitahan ni Trudeau si Marcos Junior na bumisita sa Canada sa susunod na taon sa twenty twenty-four bilang komemorasyon sa ikapitumput limang taong diplomatic relations ng dalawang bansa. Dumalo naman sa gala dinner si Pangulong B B M Miyerkules ng gabi dito sa Jakarta kasama ang kapwa world leaders. First agenda naman, mga partners ni P B B M dito sa Jakarta ngayong araw ay ang uh, bilateral meeting niya kay Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh sa sidelines ng forty-third ASEAN Summit. Kung maalala po ninyo ay nakaraang buwan nagkaroon ng commitment ng Vietnam na patuloy na mag-supply ng uh, bigas sa Pilipinas sa gitna na rin ng mga banta ng rice shortage dala ng El Nino phenomenon. Ayon sa P C O, nasa twenty-two million U S dollars ng investment pledges ang maiuuwi ni Pangulong B B M mula pa yan sa mga Indonesian uh, investors na nakausap ni Pangulong B B M dito sa ASEAN Summit. Yan muna mga ganap dito sa Jakarta Convention Center para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal. Balik sa inyo mga partners.